Hello guys and welcome sa aking lifestyle vlog. Sa videong ito, nais kong magbigay ng reaksyon sa isang video sa TikTok about sa topic na mas mabait ba ang mga lalaking galante kaysa sa mga lalaking kuripot? So halina't samahan niyo akong panoorin ang video ni Sis at para magkaroon tayo ng konteksto about sa topic na ating pag-uusapan sa videong ito.
Mas mabait niyo yung mga lalaking galante kaysa sa mga kuripot. Trust me on this one, girls. Trust me. If akala nyo na yung mga lalaking kuripot, bait yan.
Mm-hmm.
Until you meet a galante man, you'll understand. Until you meet a man that is not matipid, it means yung energy na yon kaya niyang ilabas sa other ways. Now, what do I mean by that? Kaya niyang mag-create ng abundance for himself.
Okay.
And kaya din niyang ibigay sa'yo.
Mm-hmm.
Hindi ibig sabihin na yung isang lalaki, marami siyang pera, it means he's galante. Okay, girls? Marami atang nakakakaroon ng wrong mindset na yan. So, please, girls, if gusto nyo na maging tahimik and happy and fulfilled your relationship nyo, please be with a man that is galante.
Okay.
Please. Mas marami akong nakilalang broke dudes na ang kakapal ng face. Ang kakapal ng face. Next level magpalibre. Next level magpaserbisyo. Next level ang, ang grabe mang utos. Kala mo ginagawa kang yaya. And just don't. Okay? Just don't put them in your standards, okay?
Mahigpit ang pinagdaanan ni ate.
Mwah!
So, yun guys, uh, mas mabait daw ang lalaking galante kaysa sa uh, lalaking kuripot. Nako, lagot. Eh di, hindi pala ako mabait <laughs> dahil napakakuripot ko. Uh, so, sabi ni sis, uh, hindi daw lahat na kuripot na lalaki ay mabait. So, tama naman. Pero hindi rin naman siguro lahat ng galanteng lalaki mabait. Sabi pa niya dun sa video, uh, siguro yung kailangan mo ma-meet ay yung lalaking hindi daw matipid kasi daw yung ganong lalaki uh, kayang magbigay, mag-create sa sarili niya ng abundance, abundance or abundance, hindi ko ganong ano, uh, kaya daw niyang ibigay sa iyo yon. Tama naman si sis, uh, sino bang hindi mai-in love or magkakagusto sa isang lalaking ibibigay sa iyo ang lahat? Ibibigay pa, i, uh, masarap kasama ang lalaking uh, ginagawa kang reyna, ginagawa kang prinsesa, nireregaluhan ka ng mga mahal, sinusundo-sundo ka, uh, ano, ano pa bang pwedeng definition ng lalaking galante. Sinong hindi, sinong babae ang hindi mai-in love sa ganitong lalaki? Pero paano mo ba kikilalanin ang isang lalaki kung mabait o hindi kapag nanliligaw pa lang ito sa'yo? Eh, lahat naman ng lalaki, ay hindi ko lang alam ngayon kung ganun pa rin. Uh, pagka nanliligaw sa'yo, siyempre magpapak- magpapakitang gilas kaming mga lalaki. Lalo na kung wala kaming face value at saka character. Oh, eh paano man malalaman ng isang babae kung mabait kami? Eh kung sa una pa lang panliligaw namin or sa panliligaw stage ay syempre gagawin na magiging galante kami. Alam nyo girls, uh, lalong-lalo na dun sa girl dun sa video, uh, hindi mo naman masusukat ang kabaitan ng isang lalaki kung gaano kadami ang ibinibigay sa'yo, gaano kamahal ang ibinibigay sa'yo. Uh, napaka, siguro kahit yung pinakagalanteng lalaki na magbibigay sa'yo ng kahit anong hilingin mo, uh, at the end, pagka natapos na yung stage ng ligawan, unti-unti mo nang makikilala kung anong klaseng lalaki talaga yan, kung talagang mabait o hindi. Dahil habang nasa ligawan stage pa lang kayo or nasa uh, meeting stage pa lang, dating stage, uh, syempre laging ang gusto namin magkaroon kami ng good impression sa inyong mga babae. Bilang konting advice, ito naman ay base lang sa aking naging experience. Uh, uh, paano mo ba makikilala talaga ang isang lalaki? Uh, kailangan kilalanin mo siya base sa kanyang, una sa kanyang paniniwala. Ano ang kanyang pinaniniwalaan? Paano siya naniniwala sa Diyos? Paano, anong kanyang pinaniniwalaan tungkol sa mga babae? Anong kanyang paniniwala sa, sabihin na natin, sa love? Or paano siya naniniwala sa love? Uh, una, yung, pa, yung paniniwala niya. Kailangan mong uh, kilatisin pap, ano ang kanyang paniniwala. Ano ang kanyang pag-iisip? Paano siya nag-iisip? Uh, mas doon mas makikilala mo ang karakteristik ng isang lalaki. Uh, kung ang isang lalaki ay hindi marunong magpasya or hindi marunong mag-isip, uh, I think uh, kahit gaano pa yung kagalante, hindi mo ya, hindi mo pwedeng ipagkatiwala ang iyong buhay sa mga ganong lalaki kung hindi Hindi niya alam, ang alam lang niya ay maging galante at hindi siya marunong magdesisyon, hindi siya marunong tumindig sa kanyang, wala siyang pinaninindigan or pinaniniwalaan. Uh, I think mahihirapan kayong magsama. Second is, ano bang klaseng environment ang kinalakhan ng isang lalaki? Kasi ito din ang nakaka-impluwensya sa isang tao, kahit sa mga babae o sa mga lalaki, uh, para maging mabait o hindi. Ano bang klaseng environment ang kinalakhan niya? Ano ang paniniwalang kinalakhan niya? Uh, ganun din, uh, anong klaseng mga kaibigan ang nakapalibot sa isang lalaki? Dahil kung ano man yung mga, dahil itong mga ito yung nakaka-impluwensya sa pag-uugali ng isang lalaki. Maaaring ito ay humuhubog sa kanyang pag-uugali or hindi mo kayang palitan ang pag-uugali ng isang lalaki kung depende sa kanyang paniniwala, sa environment na kanyang kinalakihan at nakasanayan, at saka sa kanyang klase ng mga kaibigan na nakapalibot sa kanya. Uh, kahit gaano pa man kagalante yung lalaki na makikilala mo, eh, kung merong hindi, kung meron siyang hindi magandang paniniwala, hindi siya naniniwala sa Diyos, uh, sabihin natin hindi yung hindi naniniwala, yung hindi siya natatakot sa Diyos, yung sa, ang gusto lang niya ay makuha niya yung gusto niya, halimbawa yung ganon. Uh, ang, ang second ay yung kinalakhan niya na ang mga babae ay trophy. Halimbawa, yung environment na kinalakihan niya na pagka marami kang babae, ang babae ay trophy, na isa akong magaling na lalaki kung marami akong babae. O, kahit gaano ako kagalante, babaero naman ako. Ang ikatlo ay yung mga kaibigang umuimpluwensya sa kanya. So, yun, girls, siguro ang pwede kong ibigay sa inyo na kung paano nyo kikilatisin at kikilalanin ang isang lalaki kung mabait o hindi. Dahil lalabas naman yan pagka nagsasama na kayo, uh, kung gaano siya kamalasakit sa'yo, kung paano kanya inala, inaalala, at kung paano siya, ang pinaka-importante is kung paano siya nakikinig sa'yo pagka nag-uusap kayo. Dahil napaka-importante sa isang relasyon yung, yung kayo ay mayroong, yung nakikinig kayo sa isa't isa na May komunikasyon kayo. So hanggang dito na lang po muna ang aking video at sana'y nasiyahan kayo sa topic natin sa video ito. At sana ay may nakuha kayong konti sa aking video na pwedeng magpaganda ng inyong buhay at inyong relasyon. Ha, ako po muli si John Anthony Ortega at hanggang sa mga susunod pong muling video, sana po ay suportahan niyo po ang aking page at ang aming channel. Thank you po muli at sa susunod po muli.